Na inihain sa Kamara na layong hikayatin ng gobyerno na makipagtulungan sa investigasyon ng International Criminal Court o I C C kaugnay sa drug war ng Duterte administration. Nasa frontline ng balitang yan si Marian Enriquez.
Sumalang na sa House Joint Committee on Justice at Human Rights ang dalawang resolusyon na layong udyukin ang gobyerno na makipagtulungan sa investigasyon ng International Criminal Court para ito sa mga posibleng crimes against humanity sa giyera kontra droga ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ipinunto mismo
Ayan na naman tayo. Pambihira naman, no? Kamara. Lisa Gi- Gamo Kimamur Lisa Gamo Kamimura. Oh, thank you sa stars. Eto na naman, ha? Balik na. Pinag-uusapan na naman etong I C C na papapasukin para habulin ang mga Duterte. Eh, grabe naman po talaga nangyayari ngayon. Ha, kailan lang eh, tapos na dapat usapan, nag-usap-usap na kayo na hindi papapasukin. Ngayon, papapasukin at binuksan na naman dito sa Kamara. Oh, ito ang uh, ating uh, pag-uusapan maya-maya.
ni House Human Rights Committee Chairman at Manila Representative Benny Abante na mga prinsipyo at hindi personalidad ang pinatutunguhan ng resolusyon. Isa si Abante sa mga may akda ng resolusyon. Kasama niya si One Rider Party List Representative Ramon Rodrigo Gutierrez sa paghahain ng resolusyon. Bahagi ng mayorya si Abante habang bahagi naman ng minorya si Gutierrez.
Sa darating na araw, dadami ang espekulasyon o haka-haka tungkol sa mga resolusyon na ito. We should not be distracted by this and stay focused on doing our jobs as lawmakers and doing what is right vis-a-vis the law, regardless of the personalities involved.
Alam mo, di ba to si Abante, nabilib tayo kung kailan lang dahil ang ganda ng kanyang pag-iimbestiga dito kila Katapang. Ngayon, anong nangyari? Hindi ba, uh, hindi nyo ba nalaman? Hindi nyo ba nadinig? Na sinabi ng presidente mismo, hindi pa papasukin ng I C C. Ano bang mahirap intindihin doon? Sinabi rin niya ni S O J, walang karapatan ng S, ng I C C dito. Bakit nagbabago na naman kayo? Pambihira naman, oh.
Hindi pa muna inaprubahan ang resolusyon dahil nagmosyon ng ilang mambabatas na mag-imbita ng resource speakers mula sa mga concerned agencies gaya ng Department of Justice.
Since we don't have Resource persons to shed light on this uh, issue, especially the question of the jurisdiction of uh, the Philippine government with regards to the I C C intervention. I'd rather move, Mister Chairman, to suspend uh, this uh, deliberation on House, both House resolution, Mister Chairman.
Kasabay ng pagpapaliban, isasabay na rin sa susunod na pagdinig ang pagsalang ng panibagong haing resolusyon ni Albay Representative Edcel Lagman na tulad din ng mga nasabing resolusyon. Ito na ang pangatlong resolusyon sa Kamara tungkol sa issue. Bahagi ng minorya sa Kamara si Lagman. Naunang naghain ng parehong resolusyon ng Makabayan Bloc noong Oktubre, habang kapansin-pansin naman na unang beses na may naghain mula sa mayorya ng parehong resolusyon. Nangyari ito ilang linggo lang matapos ipasa ang resolusyon na naghahayag ng suporta sa liderato ng mababang kapulungan matapos sirain umano ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang imahe ng Kamara. Kaya ang tanong, bakit nga kaya ngayon lang pinansin ng mayorya ang mga resolusyon?
Palagay ko may mga pagpapalit sa uh, pananaw.
<laughs> O, ang tanong, ha, matagal na itong resolusyon, bakit ngayon lang pinanpansin? Ngayon lang binigyan ng atensyon. O, at sabi ni Lagman, eh mara, marahil ay may pagbabago sa pananaw. Sir, pagbabago ba sa pananaw o may pagbabago sa proyekto? Ako po yung nagtatanong lang po, ha. That is an honest question. Pananaw ba ang usapan dito o proyekto? Kasi may mga nagsasabi na para ka raw ay uh, magkaroon ng uh, magandang proyekto at ikaw ay mabigyan ng budget para sa iyong proyekto, eh kailangan sumusunod ka kay Tamba. Oh. So ibig sabihin, yung mga nagbabago ng pananaw, anong tawag po natin doon? Balimbing? Project? Pork barrel? Plastic? Hindi, hindi ko alam. Or tal- talaga bang tunay na nagbabago lang ng pananaw? Dahil gusto nilang pagsilbihan ang bansang Pilipinas dahil sila ay concerned sa mga citizens at sa human rights. Tanong lang po, sir. Yung totoo lang. Sir, total, matanda na kayo. Eh, yung honest to goodness lang. Ha, yan ang mga tanong natin. Ha, nagtatanong lang tayo.
ng ah, majority na talagang kailangan na sundin natin ang ah, ah, rule of law at yung world order.
Rule of law. Sundin ang rule of... Kasi pag pinakinggan mo ito, ha, pag ikaw ay walang alam sa politika at nakinig ka lang sa mga balita, especially sa T V, at narinig ito ng simpleng mamamayan, kailangan ay masunod ang rule of law. Talaga lang, parang, uy, oo nga, dapat pairalin ang batas sa Pilipinas. Ba't hindi nyo ba papasukin yan? Hindi nyo pinaiiral? Hindi po. Excuse me po, I beg to disagree. Huwag po kayo magpapauto. Ha, mga Pilipino? Kasi kasalanan nyo eh. Ha, kasalanan nyo, ang, i- ang bibilis nyong ano, ang bilis nyo magpabudol. Huwag agad kayo paniniwala sa politiko. Bigyan nyo silang pagkakataon pag may sinabi. Bigyan nyo sila ng pagkakataon patunayan ng sarili nila. Pero hindi ibig sabihin, binibigyan nyo sila ng pagkakataon patunayan ng sarili nila, naniniwala kayo. Huwag kayo tanga. Naiintindihan? Iba po yun. Halimbawa, may sinabi ang isang politiko, eh sige, pagbigyan natin para matupad niya yung gusto niya, para uh, mapatupad niya yung sinabi niya. Pero hindi, hindi ako maniniwala. Tapos eleksyon, boboto ko? Tanga ka? Sorry po ah, wag po kayo magagalit sa akin. Kailangan naiintindihan natin yan. Iba yung sarado o isip mo, iba yung binibigyan mo ng pagkakataon yung politiko, iba yung nagpapakatanga ka. Magkakaiba po yun, ha? Huwag po kayo magkakamali doon. Ako, sabihin ko sa inyo, lahat ng politiko, simula kay Marcos hanggang pababa, bigyan nyo ng pagkakataon. Pero, huwag kang tanga. <laughs> Naiintindihan po? Magkaiba yun. Nagbago nga ba ng pananaw? Bigla-bigla naman yan. Ang tagal na niyan eh. Ito, may sasabihin ako sa inyo. Ito ba ay paghihiganti? Kasi tatandaan natin ha, nung tinawag na tamba ni Sara si Romualdez, ano kasunod? Sinubukan ng impeachment. Ngayon, nung inisnab, dinedma ni Sara ang pakikipagkamay ni Tamba, ano kasunod? Eto na, resolusyon ng I C C. May pattern ba? O, kayo humusga. Kaya nga sabi ko, nako, eto na naman tayo. Hindi nakita ni Sara si Tamba. O anong kasunod niyan? Ay, may ganti yan. At yan ang sinasabi ng mga politiko. Gumanti na naman, anak ng teteng. Para tayo mga bata dito eh.
Huwag. Kung kayo'y politiko, ha, huwag kayong balat sibuyas. Pambihira naman, no? Hindi, di ba? Oh. Tamba equals impeachment. Ngayon, deadma equals I C C. Oh. Eh, gantihan. Pattern. Sabi nga nila, bagamat wala tayong patunay na ito ay kamay ni Speaker, pero tingnan natin. Saan nanggaling tong res- resolusyon? Bigla-bigla na lang sumulpot, may I C C na naman. May usapin na namang I C C. Eh, tingnan niyong mabuti. It's either totoo na may kamay si Romualdez sa nangyayari dito sa Kamara na para pabalikin ang I C C. First choice. Or, hindi niya talaga alam, hindi niya gusto, at dinededma siya at ginagawa siyang tanga ng mga nasa ilalim niya. Wala kaming pakialam sa iyo, Speaker. Basta kami isusugod namin itong I C C. Whether piliin mo one or two, it shows yung leadership ni Tamba. Anong klaseng leader yung gumaganti? Kung hindi naman gumaganti, anong klaseng leader ka? Hindi mo kontrolado yan? Wala kang say dyan? Oh. Di ba? Pero, ngunit, datapwat, ako sa totoo lang, wag po kayo magagalit ha. Wag kayo magagalit sa akin. Gusto ko na makapasok talaga I C C. Ay, Coach Oli, dilawan ka, dilawan ka, dilawan ka. Hindi, alam nyo kung bakit? Kasi pag pinapasok ang I C C, aalma na ang taong bayan. I'm sure aalma na ang mga sundalo. I'm sure aalma na ang mga pulis. Yan yung sinasabi ni P R R D. Hindi po kami nagtatawag ha. Hindi, hindi po. Ayaw, ako? Hindi ako sasama sa rally. Ako? Hindi ako sasama sa people power. Hindi, hindi. It's not me. It's not my personality. Ever and ever, kahit before pa. Pero, hindi ko natin kontrolado ang taong bayan. Eh kung pinapasok ang I C C, ay sus! <laughs> Magagalit ang taong bayan. Yung umugong nga lang na i-deny nyo na may impeachment kay Sara, umuugong ang social media eh. Kaya inurong yan eh. 'Di ba? Anong sabi ko sa inyo? Kaya nung inurong yan, ang sabi ko sa inyo, nako, hindi pa sila ready. Wala pang numero. Pero mag-aabang-abang yan. O eto na. Ngayon naman, I C C. O, sige na, ituloy nyo na. Sabi nga, ha? Eto, kanino galing to? Come, come, come. O, hindi bastos yun. Come. Come. <laughs> Ah. <laughs> So, tingnan natin. Tingnan natin ngayon yung sinasabi nyo kung may katotohanan na laos na ang Duterte. Pagpasok ng I C C, we cannot blame the people pag sila ay nag, uh, <laughs> nagsisisigaw at umalma. Ah. Ako, ayoko nun. Pero hindi naman ito gusto ko o ayaw ko eh. Kita naman. Kaya, gusto ko na rin sa isang banda pumasok ang I C C. I C C! Come. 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 <laughs> Tama, sabi ni Lito Malyari, gawin nyo na ng para magkaalaman na. <laughs> Oh, ha? Inaamon pa ni P R R D, kay P R R D po galing yon yung come, come, come. Talaga to si P R R D, mahilig sa chicks. <laughs> Hindi, hindi, hindi. Joke lang, joke lang. Ha, eh, ano tayo, idol natin yan. Ah, idol natin yan si P R R D, tsaka si ano, Vic Sotto. <laughs> Joke lang, joke lang. Ah, ba't napasok si? Hindi ano eh, talagang ano eh, mga matitinik. Hmm. Why? Merong dito nagre-react, sabi niya, kaibigan T V, konti na lang kayo kasi pro-China mga Duterte. Oh, pro-China ang Duterte? Pati Amerika pro-China. Nag-meeting pa nga sila eh. Si Marcos din pro-China. Kayo na lang dilawan ang ayaw umamin. Kasi kayo maka-Amerika. Oh. Eh, pero nilaglag kayo sa ere. Nakipagkasunduan nga si Biden sa China. Oh. <laughs> Ano? Nagmukhang tanga dilaw. <laughs> Ay, kaway-kaway sa mga dilaw dyan, ha. Total, laos na kayo. Kawayan na natin sila. Ha?